Uy, siguradong narinig mo na ang balita. May bago tayong produktong may kakaibang benepisyo para sa atin, ang Imuregen. Kailangan nating lahat ng Imuregen para mapanatili ang normal na paggawa ng stem cells sa katawan. Ito ang susi para maayos, gumaling at muling mabuhay ang ating mga cells. Ang Imuregen, mayroon itong 5 nucleotides, 20 amino acids at daan-daang oligopeptides o nanopeptides. Ano nga ba ang mga benepisyo nito? Pinalalakas ang immune system, nagbibigay ng enerhiya, inaayos ang neuroendocrine function, pinapalusog ang gut microbiome, pinapabilis ang paggaling ng sugat, pinapatalas ang utak at memorya, at tinutulungan ang normal na pag-develop ng cells. At dahil sa Forever Healthy Products Affiliate Program, mas abot kaya na ang Imuregen. Kumuha ka lang ng libreng affiliate link mula sa nagbahagi nitong video. Tandaan, importante pa rin na kumonsulta sa doktor at sundin ang kanilang payo. Mas mabuti nang sigurado kaysa magsisi. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Subukan ang Imuregen.